Hello guys, so karon diay kay magbuhat og banana chips ang akoang asawa. Una iyang gihugasan na. Tapos iyang gi-slice ang panit. Nan. Slice tapos slice na pod og isa na pod ka buok kantud sa ma-slice tanan. Hmm. Nan. Slice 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 paspas kayo mo slice. Kaya ano paspas man di kayo. Okay na pakita dayon. Ah. Pag na na kay hugasan, hugasan ang saging nga na slice. Tapos anaon nipson. Nipis-nipison lang. Ana gigamit niya ng kuan. Siya tawag ana? Nipiser man siguro na. Tawag nipiser, ginipis niya ang mga saging na pabilog-bilog ng porma ana. Pakita dayon, pasikat dayon nga nagnipis. Ah, sikat dayon kay ginipis. Ako din nag-video na nice kaayo. Mm, na pakita dayon kung unsa ka nipis na human nagbubo na og mantika tapos lutog isa ra ka buok, isa ra man ka buok ni lutoon. Ah, gitestingan dayon kung init. Ah, okay. Bubo na dayon ang daghan. Oh. Nan, daghan na kayo. Kiya kayo. Okay, okay dayon. Na okay, okay lang hantod sa na mag semi ano na siya. Semi ah, crispy. Semi crispy lang ha, ayaw lang ayaw siya luto ag fully luto. Hmm. Mao man iyang ingon sa kuha dili daw lutoon og fully bala eh. Mao eh. Mao pa tong ingon diri sa video eh. Tapos kaon, gamit mo strainer para masala. Ay masala. Para di magmantika ara na. Yan. Tapos pag human, magbutang og asukal sa tubig. Na okay okay yun dayon hantod sa matunaw ang asukal. Sige, okay pag yun. Sige, okay. Mm. Then, ah, i-fry na po, ikaduha na ni nga fry sa banana chips. Pero this time, butangan na ni og dugaya po eh. Butangan na og ay ara katong tubig nga naay asukal na para magka-flavor siya. Ang iyang flavor kay sugar. <laughs> Okay, paspas na kaayo ang pag-ukay. Kay nagdali daw, buot nganong paspas man kaayo na. Nan. Nya pag human na, mm, ukay na gyapon. Oh, pag human ay iya din gitap-tap. Kay dili pa man na siya crispy gud. Dili siya crispy paminawon og tanawon tanawa oh. Dili crispy no, pero dili na siya sayop. Sakto ra na siya. Kay ig mabugnaw na, ano na. Healthy na dang crispy ha. Hmm, lami kayo. Okay na. Oh, nanghugas na siya kamot, limpyo kay ang kamot. Okay, so oh, unsa man ni? Ah, nadunggan ang crispy. Yeah. Mapildi na gyud nato si Diyos Mojica ni. Banana chips with sugar.